Madaming talbos. Itong talbusan nila nanay, mga kadilag. At ito po yung isda na nabili po ni Mama sa tulay. Ito po ay sariwa. Ayan mga kadilag, oh. Halata naman sa mata. White pa, wala pang sore eyes. Ayan mga kadilag, mukhang luto na po ang ating sinigang na isda. Yun. Pwede na po nating patayin ng apoy. Hello mga kadilag! Magandang umaga po. So for today's vlog mga kadilag ay ako po ay naririto sa likodan. Dahil ako mga kadilag ay kukuha ng talbos na ilalahok po natin sa lulutuing sinigang ngayon pong umaga na amin pong almusal mga kadilag. Ayan mga kadilag, at pupunta na po kami sa talbusan. Sa talbusan ni nanay. Kasama ko na po ang batang Talambo. <laughs> Ang batang si Talambo na naggagala at baliktad ang sando. <laughs> Hoy, baliktad yung sando mo. Oho. <laughs> Ay, di po ang talbusan mga kadilag. Ayan, ako po yung mananalbos at ilalahok ko po ito sa natagpo ni Mamang isda sa tulay na fresh. Tapos ay fresh din ang talbos. May dala po akong gunting at saka lagayan. Hmm? Ano bo? Bo, kumakain ka ng talbos? Ha? Oo, talbos ng kamuting bagin. Mas maganda mga kadilag ay may gunting. Madaling kuhain pag may gunting. Si Talambo pag umagay pagala-gala. Katulad ngayon, naggagala. Wala tayo mga kadilag ng pangsigang.
Bulik na hindi na babalik.
<laughs> Ano ba?
Bumalik. Pag bumalik, may sabi.
Ano?
Bulik na hindi na babalik. Pag bumalik, may sabi.
Aba ah! Dami kang alam ha. Talambo, hindi nalalaki. <laughs> Ha, Talambo? Dapat lagi kang kumain ng talbos para lumaki ka. Dati ito lagi ang kinakain ko, bo, nung ako'y bata pa. Tignan mo katangkad ko. Bo. Naniniwala ka, bo? Hindi.
Oo.
Tignan mo katangkad ko.
Madaming talbos. Itong talbusan nila nanay, mga kadilag. Okay na. At yan mga kadilag, ito na po yung nakuha kong talbos. Okay na po ito. Napangsigang. Ito ko po ay pupunta na sa bahay. Nawala na agad si Talambo. Tik, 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 tik. Oh, gusto mong talbos? <laughs> Manguha ka. <laughs> May na ng pato, ano, nakakatuwa. Oo.
Sama-sama sa mama, sa
Oo. May paltakan, samot-sari, may pure white. Maganda ang panahon ngayon mga kadilag. Narito na po ako sa kusina mga kadilag at ako po ay magluluto na. At ito po yung isda na nabili po ni Mama sa tulay. Ito po ay sariwa. Ayan mga kadilag, oh. Halata naman sa mata. White pa, wala pang sore eyes. At ito po ay akin nang lilinisin mga kadilag ang atin pong isda. Sariwa mga kadilag. Ito po ay isdang buraw. Akin na pong lilinisin. Natanggalan natin ng hasang. Ito mga kadilag ay walang masyadong kaliskis. Hindi katulad ng ibang isda. Ayan mga kadilag, at tapos ko na pong linisin ang mga isda. Siyempre, napaghiwa-hiwalay na din po natin iyan dahil ito ay ilalagay sa ref. Tapos ito lang po yung ating lulutuin ngayon mga kadilag. Yung isa ay prito, yung may hiwa, tapos po ito ay pangsigang. Ayan mga kadilag, nahugasan ko na din po yung gulay. Tapos naready ko na din po yung kamatis at saka po sibuyas. At ako po ay magsisigang ng mga kadilag ng isda. Lagyan na po natin ng kamatis tsaka sibuyas yung tubig na ipangsasabaw po natin mga kadilag sa sinigang. Lagyan na din po natin mga kadilag ng asin. Atin pong takpan at hintayin pong kumulo. Tsaka po natin lalagay yung isda. Ngayon mga kadilag at kumukulo na po. Pwede na po natin ilagay yung isda. Ito po yung hiniwa-hiwa ko din mga kadilag.
Pwede na din po natin mga kadilag lagyan ng pang-asim. Maya-maya po mga kadilag ay ilalagay ko na din yung gulay pag kumulo. Kumukulo na po ang ating pong sinigang. Lalagay na po natin yung gulay mga kadilag na talbos. Ayan mga kadilag. Atin po munang takpan ng kaunti at maya-maya ay pwede na po natin yung ahonin. Dito naman po sa kabila ay ako po ay nagpiprito na nitong isda. Ayan mga kadilag, mukhang luto na po ang ating sinigang na isda. Ayun. Pwede na po nating patayin ng apoy. Ito naman pong aking piniprito dito ay pwede ko na din pong baliktarin. Ganyang prito ang masarap mga kadilag. Yung medyo tostado. Ayan mga kadilag at nakahain na po ang ating almusal. Ito ay kakain ng mga kadilag. Ito po yung ating pritong isda. Tapos ito naman po yung ating sinigang na isda. Kain na na. Thank you Lord. Ayan, kain po tayo mga kadilag. May po kakain na ni Mama. Ang dalawang bagets ay may ginagawa. Yung isa ay nasa anuling, yung isa ay nag-e-exercise. Ay, nagkakaingay na din ang dalawang dog. Gusto nang kumain. Si Miguel at si Lambi. Nakukutuman na naman na may nakain na. Sarap. Nako, nagkaingay na. Tapos kuha ko na itong prito. Sariwa, mama, isdahan.
At si Mama ay nagpapakain na ng aso. Hindi pa ako tapos kumain. Masarap din partner mga kadilag ito. May sinigang kasi may prito.
Kumain ka na, wala kami nanonood.
<laughs> Sino hindi nakain? Si Binimara? Tahimik na ang mga dogs. <laughs>
A few inches later.
Tatapos ko pong kumain at ngayon po ay pupunta po ako kala Shena. Doon sa may nagpapagawa po ng bahay na pinsan po ni Mama. Dahil kakausapin po namin yung karpintero at pinagbabalakan po namin palagyan po ito ng bubong mga kadilag. Yung sa may ginawa ni Papa ng lutuan. Bali, kakausapin ni Mama yung karpintero at ipapa-estimate kung ilan po ang magagamit na yero dito mga kadilag. Papalagyan ko po ng yero para dito ay pwede ding magluto. Tapos dito sa may banda rito naman yan, medyo makalat lang mga kadilag. Ayan ay labahan ni Mama para din may bubong na. Ayan, at ako po ay susunod doon kay Mama Kala Shena. Ayan, at dito po yung Kala Shena. Ang ganda po ng bahay. Malapit na palang matapos ang bahay nila Shena. Wow. Nakausap mo na Mama yung karpentero.
Oo, eh kaya lang, eh, may gagawin daw siya.
Ah, may gagawin pa. Ay, kailan daw?
Pero pa-estimate lang muna nato.
Ay, oo. Para ma...
Yung kay Kuya B nung
Ah.
kuha na, ano tawag mo? Litso. Lalagyan niya ng tiles. Ay pa-estimate lang natin ng makahanda yung kuha na.
Ah, ay, oo. Ano po yung si Kuya?
Mga dalawang araw na lang naman yan ang gagawin.
Magaling, matatapos na.
Dasikin na natin ito.
Oh, kan, kailan ang kuwan? Padasik. <laughs>
May nadasik na nga ng inuman niya.
Ah. Mama, naalala ko dati nung tayo naglipat bahay. Doon, ah. Ay, kuwan, di bagat pagka kuwan lilipat ay may dalang asin, may bigas, may tubig.
Bayo, lahat, sabi nga lahat daw ay puno. Di pa kumarga
Yun po yung mga pamahiin. Ayan mga kadilag, maigi po at nakausap na ni Mama yung karpintero. Dito po sa amin ay medyo mahirap din pong maghanap ng karpintero. Ako po'y pabalik na sa bahay mga kadilag. Dito na ako nag-shortcut. So may pinagtalbusan ko kanina. Dayon, si Bulambogs. Bulambogs! Bulambogs! Nagano ka diyan?
Ani mo!
At meron ka?
Ani mo! Lagayan ng puting Zonrox. Zonrox, yung bote ng Zonrox.
Yung puting bote.
Okay, bakit ani mo?
Yun.
Ano?
Gagawin daw ni Mama ang project.
Project nino?
Ni Kuya Panyo.
Ah, okay.
Much, much, much later.
Ayan mga kadilag, at sinusukatan na po ni Kuya para ma-estimate na po yung mga materyales na gagamitin.
O, sandali lang, sinusukat lang niya. Yan, diyan lang siguro kuya ang kuha na yan.
Pero hindi pa po nila ito magagawa dahil may susunod pa silang gagawin dito naman po sa kapitbahay namin. Pagkatapos po.
Bahagya pa. Yan.
Ayan, kausap
Bahagya pa daw po. 1 foot daw po.
po si Papa.
Yan.
So yun mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!